Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Ang video na ito ay gentle reminder lamang na itinadhana ng Katarungang Pambarangay Law na ang mga individual lamang ang maaaring maging partido sa Amicable Settlement Proceedings. Tao lamang po, natural person, ang complainant at ang respondent. Ano ang ibig sabihin ng individual? Idinefine po ito ng Supreme Court sa isang kaso na kanilang napagdesisyonan. Ito ay ang kaso nina Viuda de Borromeo versus Pogoy. Matatagpuan po ito sa GR number L63277. Ito po ay noong November 29, 1983. Sabi po ng Supreme Court dito, an individual means a single human being as contrasted with a social group or institution. Dagdag pa ng Supreme Court, Katarungang Pambarangay Law applies only to cases involving natural person and not where any of the parties is a juridical person such as corporation, partnership, corporation sole, testate or intestate, estate, etc. Yun po ang sabi ng Supreme Court. At sabi din po sa KP Rules, ito po ay nasa Rule 6, Section 1. Ang sabi dito, ang mga panig, mga tao lamang ang maaaring maging panig sa mga usapin, maging bilang nagrereklamo o inirereklamo. Walang reklamo ang magbubuhat o laban sa korporasyon, sosyohan o iba pang entidad na huridikal ang maaaring ihain, tanggapin o aksyonan ng isang lupon ng barangay. Ayan mga kabarangay, sana po ang bidyong ito ay nagsilbing paalala sa bawat isa sa atin, lalo na po sa mga miyembro ng lupon tagapamayapa at sa mga barangay secretaries, sa kapitan na sila po ang unang tumatanggap ng mga complaint galing sa mga kabarangay natin na dapat tao lang po ang ating i-entertain sa barangay. So bago po tayo magtapos, mga kabarangay, gusto ko pong mag-special shout out kay Nahabe Bedrijo ng Barangay Malinta, Valenzuela City. Kumusta po kayo dyan sa Barangay Malinta, dyan po sa Valenzuela City? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kaya po hanggang dito na lang muna ulit. Ako po si Jeffrey. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel.